Ang dinrawing ng anak kong bunso, oh.
Kaya tinanong niya agad ang kanyang lola kung nasaan ito.
Si Queen Elizabeth.
Sinabi ni Brenda na pumunta si Hawaii sa bahay ng pinsan.
Galing, Kimsa.
Pero dahil gabi na,
Oh.
nag-alala ng kanyang kapatid. Pagdating ni Janaya sa apartment ng kanilang pinsan,
Ang galing. Hilig niya.
sagot. Kaya naisip niyang tawagan na lang ang pinsan nilang tawagin na lang natin Jasmine.
Yan ang kanyang dinrawing.
In a moment, isang bagay na talagang nagpatindig ng kanyang
Drawing mo, be.
Ha?
balahibo.
Ha?
Sinabi ni Jasmine sa telepono na wala siya sa bahay buong araw dahil nasa ospital daw siya.
Queen Elizabeth.
Agad-agad tinawagan ni Janaya ang kanilang kamag-anak si Hawala.
Yan po yung bunso ko. Yan, dinrawing niya, oh.
Hindi na si nanay sa lola sa bahay ng kanilang pinsan. Sa puntong ito, sinabi ni Janaya sa kanilang lola na tawagan niya ang kanilang ina na si Yosha.
Galing.
Dali-dali si Yosha sa trabaho at umuwi. Bago mag alas diyes ng gabi, tumawag na sa pulis si Brenda para i-report ang nawawala niyang apo.
Bakit yan naisip mo i-drawing? Ah, bunso?
Wala lang.
Sinabi niya sa pulis na huling nakita niya si Hawaii nang umalis ito papunta sa
Gusto mo lang?
Mm.
bahay ng kanilang pinsan. Dahil alam na nilang naroon mga oras na iyon.
Hmm, galing ah. Ang galing ng kamay mo ah.
Nang malaman ng ama ang pagkawala ng kanyang anak, parang gumuho ang mundo niya.
Hmm. Yan yan, guys.
Punong-puno ng galit at sobrang lungkot.
Oh, yan ang dinrawing niya. Wala siyang ginaya.
Nakita ni Gerardo kung talagang nakarating si Hawaii sa
May ginayahan ka ba niyan?
Meron ito.
apartment ng kanilang pinsan.
Ah.
Pero nang tanungin ng mga pulis si Jasmine, sinabi nitong wala siya roon ng mga iyon.
Ah, yan yung ginayahan daw niya.
Agad silang naglabas ng Boto Alert or Be on the Lookout.
Oh, ito yung dinrawing niya. Oh, very good ah.
Ito ay katulad ng Amber Alert kung saan ito'y ginagamit ng pulisya upang abisuhan ng mga opisyal o ahensya na maging alerto sa isang tao, sasakyan o suspect na sangkot sa isang insidente.
Ganda ah. Hmm.
Ginawa nila ito para kay Hawaii at ang kaso niya ay naging pinakamahalagang dapat tutukan sa paghahanap kasama na ang mga residente ng foundation na tinatawag na Class Kids.
Very good.
Gumamit sila ng iba't ibang paraan para maghanap ng tuktokan ng mga tao.